Kag sa number 1, linya sa mga bumalakal sang tig P20 per kilo nga bugas nagdamo sa tatlo ka mga dalagko nga merkado. Pagbaligya sa mga bugas sa mga barangay mahimo suguran sa madason nga semana. Yaring report ni Nico Delfin.
Humalin kahapon, nagadagsa ang mga bumalakal nga nagalinya para lang makabakal sang tag P20 per kilo nga bugas sa Burgos Public Market, kasubong man sa Libertad kag Central Market sa Bacolod. Sa kalaba sang linya, pila sa mga senior citizen ang indi na makaagwanta. Ang 67 anyos nga si Loretta Harubel ang naglain ang pamatyag matapos nga makadalawat sang 10 ka kilo sang bugas.
Kaya na. Kung kaligid ko naglain ang matyag mo, mga pila ka padason o ano?
Hindi.
Tinay mo, pwede ko na padala. Padala nga, hindi mo pwede mo na guro.
Magpawan lang ko na kung dugay-dugay.
Ginsiling ni Mayor Albee Benitez nga magluwas sa mga merkado, magapadala sang supply sang bugas ang Bacolod LGU paagi sa City Cooperative and Livelihood Development Office sa mga barangay sa Bacolod. Ginpahayag ni CCLDO Head Brenda Bordeos nga plano nila nga suguran ang rollout sang bugas sa madason nga semana. Magatalana sila sang tag-70 ka sako sa igabaligya nga bugas sa mga main barangays kag 50 naman ka mga sako sang bugas para sa mga numbered barangays.
Isipa bala mag 55 ang bugas, 60, ti pila gid ang mabakuan?
Mga 300 na ma-save mo.
Oo. Awat pa ibakal mga sulod balay, mga sudan.
Sino ko sa inyo?
Hindi magnubo sa 400 ka sako sang bugas halin sa National Food Authority ang ginadeliver sang Food Terminal Incorporated kada adlaw sa Bacolod City Government Center. Ang mga bugas ang ginaripak agud madasig nga mabaligya sa katapo sang indigent families, senior citizen, person with disability kag katapo sang vulnerable sector nga amo lang ang prioridad sang rice program sang Marcos administration. Ginpasalig ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel Jr. nga magalawig sa 2028 ang programa kag sarang mapalabot sa Bacolod LGU ang pagbaligya sang supply sang bugas sa iban pa nga sektor. Nico Delfin para sa Digicast Negros.